Ano kaya ako doon? Uy! Yung gamit ko! May laman po yan!
Yan, pre, buksan mo nga.
Walang pera.
Pre! Pre, tingnan mo, baka nandiyan yung ano, may-ari ng bag ah. Pre, paldo, ang daming pera, pre.
Oo nga, pre, ang daming pera.
Action.
Yun, bawang pulis. Narinig na ako ng bag ko. Punta ka na po, manong.
Game, game, game.
Yan po, yan, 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 yan. Ulit. Kilala ko pa.
Yabang kuya! Kuya! Guys, ito na ang kami pagkatapos ng mini vlog. Subscribe nyo kami lagi at peace out.